Isang mukhang ermitanyo, isang sexing babae, at maskulado ang kinita ni Cherry sa loob lang ng ilang araw. Hindi ko nakita ang laman ng bag at kahon. Pero sigurado ako pera yun.
Paano mo na siguro?
Pina-identify ko kay Bong yung kontak kong pulis. Kung sino-sino mga to. Yung mukhang ermitanyo, involved sa drugs. Yung sexing babae, smuggling. Yung maskulado, human trafficking. Lahat sila nag-ooperate sa Freeport ni Balmores at ni Mario Aguirre.
Lumalabas na si Cherry ang bagman ni Balmores.
Pag yun ang bumaliktad, durog, durog si Balmores.
May ba tayo? Tungkol kay Strawberry. May nakalap akong balita na may tatlong babae sa law firm na may ugnayan kay Rudy. Si Nery Santile, dati niyang kaklase sa College of Law. Si Bridge Ventura, dating aide support. At si Pasensya Panganiban, accountant sa law firm. I-background check mo silang tatlo. Baka isa sa kanila si Strawberry.
Teka muna, attorney. Si Cherry? Hindi mo ba nalaman kung may relasyon siya kay Rudy? Di ba sabi mo, lagi niyang nababanggit sa'yo si Rudy?
Wala eh. Posibleng wala talaga siyang kaugnayan kay Rudy o magaling lang siya magtago ng sekreto.
Tingin mo, attorney.
Tingin ko may tinatago siyang sekreto. Yun yung aalamin ko.
Carlo J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa. Weekdays sa Hapon Champion.